Mm. Mm. Ah. Mga boss, maulan yung panahon kaya gumawa ako ng sabaw. Meron akong rice noodles dito na binili. Mayroong togi. So, kamay na natin mga boss dahil naghugas naman ako. Malinis na yung ating kamay at ako din lang yung kakain. <laughs> So yan mga boss, kuha tayo ng rice noodles. Lagay natin dito sa bowl. Lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng toge. Nagluto ako dito ng chicken soup mga boss. Boss, chicken soup. Yan o. Manok. May mga gulay. Mainit pa. Yan, may mga gulay. Lagay natin dito sa rice noodles. Yan mga boss, para makahigop tayo ng sabaw. Yan na mga boss, oh. Chicken soup na may rice noodles. Mainit pa. Ah. Ah. Mainit pa yung sabaw. Aming gulay mga boss, pichay, okra. Ayan. Sarap ito mga boss dahil malamig yung panahon. Tag-ulan. Kaysa bumili sa labas, nagluto na ako. Kasi medyo mahal sa labas. So pag nagluto ka, uh, madami din yung makakain mo. Mm. Gulay. Init. Mm. Tsaka may noodles pa boss, hindi mo na kailangan mag-rice. Mm. Hindi na ako nag-rice. Mm. Sarap. Lagyan ko ng sinigang. Na parang sinigang yung pagkaluto. Para may asim-asim. Mm. Kain na mga boss. Mm.
Ah. Init. Sarap to pag maulan. Mm. Ah. Mm. Hanggang mamaya na ito mga boss. Isang kilo yung niluto kong manok. Sarap. Initin na lang yung sabaw. Mm. Mm.